Talagang matindi ang paninira ngayon kay Maine Mendoza at Alden Richards. Nitong mga nakaraang linggo nga, ninira nila na ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi naman tayo naniniwala dito. Lalong-lalo na si Alden Richards at Maine Mendoza ay napakalakas na ng unawaan. At kailanman ay hindi na ito masisira pa. Kaya nag-aaksaya lang sila ng panahon dito. Alam naman natin na ginagawa lang ito para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na't napakaganda ng takbo ng karir ni Alden Richards. At hindi pa dyan natatapos, pati na rin ang mga pamilya nila ay damay-damay na rin, lalong-lalo na si Alden Richards at Maine Mendoza. Kumbaga, talagang titirahin nila si Maine Mendoza para mababagsak ang isa, at ganun din si Alden Richards. Kaya nga, hindi nila magawa ng paraan kay Maine Mendoza dahil sa ngayon ay walang makakasama si Maine Mendoza. Kaya dyan mo palang malalaman ng pagkadesperado ng mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kung talagang ang buong AlDub Nation ang mag-iisip, ay hindi pag-iisipan ito ng masama at mali siya. Dahil si Bossing pa nga mismo ang nagsabi at nagkumpirma ng ginawang pagpapakasal, pagiging mag-asawa at mga anak. Kaya talagang imposible na gawin ito. At talagang kaduda-duda ang ginagawa kay Maine Mendoza at Alden Richards para lamang sirain. Dapat lang ay tuloy-tuloy ang pagtatrabaho ni Alden Richards at hindi dapat siya magpa-apekto sa mga ganitong balita. Lalong-lalo na kailangan niya ng matinding konsentrasyon dahil hindi mo alam ang binabalak ni Kathryn Bernardo kung kayo ay magkakasama na sa isang shooting. At dapat alalahanin ni Alden Richards ito dahil ang respeto ng publiko ay na kay Alden Richards ngayon at hindi malabo nagawan ito ng isang tulay ni Kathryn Bernardo para mapasa kanya si Alden Richards. Kaya dapat ay maging matalino si Alden Richards sa mga ganitong bagay. Lalong-lalo na kung magsasama sila ay talagang maaaring merong mangyari na hindi inaasahan. Kung matatandaan nyo rin, pagka nalalasing si Alden Richards ay nag-iiba na ang timpla nito kahit hindi naman niya seryoso ito na iniisip. Nito ngang mga nakaraang araw lang rin ang issue kay Budol na tila nakainom si Alden Richards kaya pumayag ito na magpahalik.
Kung matatandaan nyo kasi, nung hindi naman lasing si Alden Richards at pilit siyang hinahalikan ni Budol, ay talagang tinatanggihan niya ito. Kaya minsan ay mahirap ding makakainom si Alden Richards dahil diyan nagsisimula ang mga kontrobersya. Katulad na lang ng ginawa niyang pag-inom kay Kathryn Bernardo sa kanyang birthday. Dito rin nagsimula ang issue patungkol sa pagbubuntis ni Kathryn Bernardo at nagsama sila sa iisang kwarto. Ngunit kinaarawan ay nakitang hindi ito totoo. Kaya dapat mag-ingat si Alden Richards at dapat kontrolin din ni Maine Mendoza dahil talagang nakakabahala pag nakakainom si Alden Richards. Alam natin na malakas ang kontrol ni Alden Richards, ngunit hindi ito kaya na kontrolin ang sarili niya pag ito ay nakainom na. Ganon din ang nangyari kay Andrea Torres dati nung nakainom din si Alden Richards. Talagang magkalapit sila dito. Kaya dapat pansinin ni Alden Richards ang kanyang mga kinikilos dahil minsan ay namamali ng interpretasyon ang buong tao at buong AlDub Nation sa ginagawa nito. Usap-usapan nga ngayon ang tila pagbabawal umano ni Maine Mendoza na makasama ni Alden Richards si Kathryn Bernardo ng mag-isa ngayon, sabi ni Tetet Obispo. Totoo yan. Bakit nga naman hindi magsasama Kathryn Bernardo at Alden Richards? Eh sila ang magka-partner sa movie. Talagang pinagbawalan niya ni Maine Mendoza. Sino ba naman ang kukuhanan ng movie kung hindi magkasama ang magka-partner? Malamang A I ang gagamitin dyan na magkasama sila. Dahil napapabalita na rin ang pagbubuntis ni Kathryn Bernardo. Kaya syempre ay iwas talaga sila dito. Syempre nga naman, alam ni Alden Richards, Maine Mendoza ang galawan na pag magkasama sila ay magkasama rin sila ng tutuluyan at isang hotel. Ganyan na rin kasi ang nangyari dati kay Maine Mendoza at Alden Richards nung nasa Italy sila. Kung matatandaan ng AlDub Nation, talagang magkasama si Maine Mendoza at Alden Richards sa iisang hotel lamang at tila ipinakita pa nila ang mga kanya-kanya nilang kwarto. Kaya ganyan din ang mangyayari at alam ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano ang mangyayari pagka magkasama ang isang babae at isang lalaki sa ibang bansa. Hindi mo man sabihin, pero alam din ni Alden Richards yan. Kaya kung hindi totoo na pinagbawalan ni Maine Mendoza si Alden Richards na makasama si Kathryn Bernardo sa Canada, ay malamang ay naisip na rin niya ni Alden Richards. Dahil kung sa Pilipinas nga ay tinutukso Pinararatangan na sila na mag-asawa, kinasal, at may mga singsing pa na ibinigay si Alden Richards na nasa Pilipinas lang at umattend ng isang birthday. Ngayon pa kaya na nasa Canada silang dalawa lamang. Talagang pag-iisipan talaga ng masama yan. Kaya mabuti na rin na si Alden Richards ang gagawa ng first move para hindi makasama si Kathryn Bernardo mag-isa sa Canada. Sa dami nga ng mga sarswela na nangyayari ngayon at lumalabas sa publiko, tila hindi pa rin natitinag si Maine Mendoza at Alden Richards. Bagamat matatag pa rin ang kanilang relasyon, ay talagang napaghandaan na nila ang mga sarswela na darating sa kanila. Ito ay naungkat na dati pa. Ang sabihin ni Alden Richards na napakatibay ng relasyon nila ni Maine Mendoza. At ganoon na rin naman si Maine, dahil kahit anong gawin ng mga naninira sa kanila ay hindi ito basta-basta magtatagumpay dahil na rin sa tiwala nila sa isa't isa. Ang sabi ni Mildred, hindi na kailangan ni Maine at Alden nang magtatanggol sa kanila dahil alam na nila ang gagawin nila simula't simula pa lamang. Dahil sa dami ba naman pinagdaanan nila dati, ay tiyak na malalampasan nila ito. Tama nga yung sinabi ni Mildred dahil kung dati nga ay napakarami na ang kanilang pinagdaanan, mga chismis at paninira sa kanila, ay talagang nalampasan naman na ito. Ngayon pa kaya na alam na alam ng buong AlDub Nation ang sarswelang nagaganap at ang tangkang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya ganun na lamang ang tiwala ng buong AlDub Nation kay Maine at Alden. Kaya sa mga A D N, hindi pa sumusuko at talagang naririto pa rin kay Maine Mendoza at Alden Richards para suportahan sila at magbigay ng suporta sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Take a ride with me.